Natunaw na natin yung tablet na pang deworm, kaya ibabad na lang natin yung pellet natin na Koi King. Yan. Mamaya, mga balikan natin to ng 15 minutes. Yan. Balik tayo ng 15 minutes, then kita natin kung paano yung ito natin, proseso nito. Pagkatapos natin ibabad. Yan, balik tayo ng 15 minutes. So, after 15 minutes, yan. Kapag alam nyo malambot na yung Koi King is pwede na yan ipakain sa ating mga isda. Yung iba, pwede nyo naman durugin para ma-digestion yung astig. Pero ako, yan, pwede ko naman erekto na to. Pero huwag nyo isama yung tubig ha. Kapag magpapakain kayo ng astig, lagi tandaan yan. Taas nyo muna. Yan o. Yung pellet lang. Yan. Kasi kapag sobra yan, pwedeng madali yung isda nyo. Yan o. Kakain na. Yan lang yung tandaan nyo. Yan, tatanong, bossing, inuubos ba yung pati tubig sa kasama? Hindi bossing yan. Ganyan lang bossing oh. Kinukuha lang natin yung mga pellet na astig yun oh. Basta lang yan, kahit konti lang. Basta makakain sila. Yan. Kasi nagpakain tayo ng live food sa week eh. Kaya yan, medyo alanganin tayo dito. Kaya kailangan natin mag-deworm. Huwag kakalimutan palagi mag-deworm ha. Yan. Kapag may natira dito, mamaya nyo na din ipakain. Yan o, food trip sila. Baka kala nyo spirulina to, hindi to spirulina mga bossing ha. Astig to. Yun o, may tablet pang natitira. Pero goods pa yan. Kaya mamaya yan, food trip na sila. Para ma-maintain natin dito, hindi na magkasakit yung isda natin. Magkakamalanus worm, iwas yan o. Dito, pakain tayo dito kasi lagi tayo dito sa isang araw, tatlong beses tayo magpakain yan, oh. Parang kumakain lang sila ng green peas. Dito naman. Yan, sa mga full gold natin, matik. Ganyan lang tayo mag-deworm mga bossing. Ano, medyo napadami doon. Guppy lang naman yan dyan. Dito pa sa mga mollies natin. Eh, mahulog. Yan. Sa guppy natin full gold dyan. Yan lang tayo mag-deworm mga bossing. Basic lang, di ba? Basic lang. Yan yung mga matitira, mamaya ko na lang yan. Babad ko muna yan dyan.
Kaya baka may namamait kayo dyan isda, baka may bulate yan. Kaya pakainin nyo. Pagpayat ang isda nyo. Yun o, food trip sila. Yan. Saktuhan lang pakain natin. Ito, mamaya na to yung tira natin. Hindi lang natin yan dyan aalisin. Yan. Pwede pa natin yan pakain mamayang hapon. Pag nag-astig kayo, pwede pa ipakain hanggang hapon. Yung natirang, then mamaya, dudurugin ko na to pagpapakain natin. Ayan, ito lang kung paano tayo magpa-deworm. Sana naituro ko sa inyo ng mabuti. Basic lang naman mag-deworm eh. Babad sa tubig, then hintayin after mag 15 minutes, then pakain na. Huwag nyo lang isama yung tubig. Yun o. Kunin nyo lang yung pellet. Parang separate ba? Kaya ayan. Hanggang dito lang yung ating video. Sa bagsak muna. Malman. Then kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa-follow naman, then like and share para updated kayo sa aking mga video. Thank you guys.